Yon, yon, yon. Yes, yes, yes. Ito, pansit canton nakakaiba. Nakakasawa na kasi puro toyo at oyster sauce nilalagay nyo. O, simulan natin ang kwento. O nga pala, medyo Doris Wong na pansit canton to yung mga nakakaalam. Chinese style. Ayan, so simulan natin ang kwento. Nagisa lang ako ng bawang at sibuyas at nilagay ko na yung nokma nyo. Agad na agad ko na rin siya sinison ng patis ni Aling Tentay at paminta ni Aling Garutay. Ayan, lutuin lang natin yung manok. Sangkutsahin natin ng todo. Kabisado nyo na yan kung matagal na kayo dito sa page ko. Yan, onting oyster sauce lang, two tablespoons, sapat na yan. Tuloy ang sangkutsa niyan. Yan, pag ganyan na itsura, lagay na natin tong carrots at itong sayote, sayong-sayo na te. Ayan, lutuin lang natin ng bahagya. Medyo palambutan natin kasi yung bayaw kong kakain, eh walang ipin. <laughs> Pero medyo crunchy pa rin ha, tandaan nyo yan, yun ang importante dyan. O, nung okay na sa akin yung ano niya, lambot niya, tinimplahan ko na ng onting chicken powder. Tsaka ko hinalo ng bahagya o hinalo-halo para ma-mix. Baka ma-miss nyo kasi yung linyang yon. Sa atin yon. At siya nilagyan kong ketchup manis. Bakit ba? Sweet soy sauce. O, pwede rin asukal na lang tsaka onting toyo lang ha. Tapos tsaka ko nilagay yung sitsaro at bell pepper pampabango. Ayan, pagkahalo ko nga, naamoy ko na kagad. Diyos ko, amoy birhen talaga. Iyan. So tuloy lang ang halo, halo-halo. At yan, nilagay ko na yung kinchay at yung onting repolyo. O yan, magtutubig yung repolyo kaya hindi nyo na gusto nga sabawan. Or kung gusto nyo, lagyan nyo ng onting tubig, onting-onti lang. Nasa sa inyo naman yan. Kasi kayo naman ang kakain niyan kung kayo ang titira niyan, di ba? So nung okay na sa akin, ayan na nga itsura niya. Nilagyan ko na siya ng sesame oil. Yan. So goods na yan. Siyempre, set aside muna natin yan. At ang importante dito, yung noodles, mamaya panoorin nyo. Sarap sana niya no, kung may chorizo at itlog ng pugo. O, naglagay lang ako ng tubig. Dito medyo damihan nyo, ha? Kasi dapat dito medyo masarsa. Kasi pag natuyo siya, parang gelatin. Kaya dapat talaga medyo masarsa siya. Ayan, isang buong cream of mushroom yung nilagay ko. Diba? Pasok na pasok sa lasa yan. O yan, aking tinimusan na. At pinitikan. Chicken powder, isang bloke lang naman. At onting paminta, pampasarap niyan. O, tuloy lang tayo sa halo. At ang magandang pansit canton dyan, ayan, balistad pa. <laughs> Yung kulay puti, ha? Pero ingat kayo kasi yung mga ibang timpla niyan, eh maalat ng kusa. Ayan, sumamab na naman yung papel na etiketa niya. Ayun, buti nakita ko. At huwag niyong dudurugin yung pansit canton. Halu-haluin nyo lang, basa-basain yung ilalim or ibabaw pala. Kusang bababa yan, susuko yan. Ayan o, parang ganyan. Ito mga pansit na puti, mas mabilis maluto ito ha. Pero siyempre, tikman nyo muna kung okay na. Kamukha niyan, okay na. Kaya nilagay ko na sa bandihadong malaking ganyan. O, tsaka ko pinatong yung gulay na malupitan. O, alam nyo na pagkatapos niyan. Rapsa! Yeah!